Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin muli ang about po kay pitacash. Si pitacash ay isa din po sa mga online lending app na medyo matunog ngayon. And by the way, ang pitacash po ay pinakilala natin at ni-review natin noong June po twenty twenty-two. So mahigit isang taon na po. At that time, kalalabas lang ni pitacash sa Play Store. So si pitacash ay uh, dumaan din sa ating pag-review ng tatlong factors at nakita natin or napansin natin na si pitacash ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. So sa factor number one, pasado po siya doon. Pero hindi ibig sabihin na pasado sa factor number one ay pasado na rin siya sa pangalawa at pangatlo. Ano ba yung pangalawa? Ang pangalawa po, dapat po hindi loan shark. Pangatlo po, dapat po hindi nanghaharas at nananakot, namamahiya at nababanta. Si pitacash ay pasado din ba sa factor number two at factor number three ngayon? Kung dati, sa mahigit isang taon na po nilang operasyon, may nabago ba sa kanya, kay pitacash? Kung ang uh, hatol natin or review natin sa kanila dati ay loan shark at data privacy violators, which is uh, which was pala, which was uh, about uh, sa pang pamamaraan nila ng paniningil ay ginagamitan nila ng pananakot at pamamahiya plus panghaharas pa. May halo pang pambabanta. Mahigit isang taon hanggang ngayon, ang dami pa rin nating natanggap na reklamo tungkol sa kanila. Hindi po sila nabago or hindi po sila nagbago. At ayaw din ata nilang magbago. So, guys, sa factor number two, mahigit isang taon na, loan shark pa rin si pitacash. Pag sinabing loan shark, malaki pa rin ang interest nila or mataas ang interest, malaki ang processing fees at ang kanilang term po ay seven days pa rin. Mapapansin ninyo, hindi naman ganon kadami ang uh, nag-download ng kanilang apps. One year na nga sila, di ba? So one year na sila mahigit pero one hundred K pa rin or one hundred thousand plus pa rin ang kanilang total number of downloads at ang kanilang star ngayon, ang ratings nila ay sobrang baba, three point nine. At konti lang din ang nagbibigay sa kanila ng ratings at nagbibigay ng feedbacks. Mostly, negatibo po ang binigay nila kay pitacash. So, pag sinabing negatibo, ibig sabihin, hindi talaga siya maganda. Hindi siya magandang utangan.
Although napakabilis ang approval, pero doon naman kayo magkakaproblema sa pagbayad. Mahihirapan kayo magbayad sa kanila dahil sa sobrang laki ng processing fee at ang taas din ng interest. Malaking amount ang kailanganin ninyo para mabayaran niyo po sila ng buo or fully paid. So, gaya ng ibang O L A sa mga advices namin na kung wala kayong pambayad ng full or buo at umaasa lang kayo sa pa-partial-partial, naku po, hindi po yun ang tamang uh, way or method sa pagbabayad dahil yung uh, partial niyo po ay hindi po yan makakaapekto doon sa inyong loan balance. Pwera lang kung sa Tala ninyo yan gagawin, walang problema kasi si Tala talaga ay uh, heartily na, na nag, nagnegosyo ng pautang na wala talagang problema. Pero sa mga loan shark na kagaya nila PITACASH, ang partial-partial po ay hindi po mm, maganda. Mauubos lang yung pera mo at hindi mo siya uh, mapipigilan, hindi mo mapipigilan yung loan balance mo na palaki ng palaki araw-araw. Kasi bukod sa penalty, mayroon pa silang additional interest kapag hindi niyo po nabayaran ng full. So kung wala kang pang fully paid, mas mabuti pang huwag ka na lang magbayad. Pero ang resulta nun, hindi po maganda. May consequence po yun. At yun yung pag-uusapan natin sa factor number three. Kapag hindi kayo nakapagbayad kay PITACASH or nag-overdue kayo, lumagpas kayo sa due date, kahit oras lang, automatic po ipapadala or ibibigay nila ang iyong personal information sa mga third-party collectors na humahawak din ng PITACASH. At alam naman ninyo, or kung hindi nyo pa alam, ang mga third-party collectors po ay gagawa ng paraan na mag mapuwersa kayong magbayad. So, paano ba kayo nila puwersahin? O, hindi kayo pa patutulugin, hindi kayo pa, papahingahin. Oras-oras po yan sila tatawag, magte-text ng kung ano-ano tungkol sa'yo. Then, hindi pa sila kontento doon, isasama pa nila ang lahat ng mga tao nasa contact list ninyo or nasa inyong phone book. Lahat po sila ay makakatanggap ng text messages laban sa iyo. Babaliktarin po nila, papalabas po nila na ikaw ay masama. Ginamit niyo po sila as co-maker na hindi nagpapaalam. Marami ang magagalit, marami din ang uh, deadma lang, marami din ang maaawa siguro.
Kaya, wag po kayong umutang kung hindi po kayo sigurado na mababayaran niyo po sila sa binigay po nilang uh, term. Kasi pag hindi nyo po na gampanan yung obligasyon ninyo. Kasi ang pag-utang guys ha, hindi po yun happy-happy lang. Mayroon po yung kaakibat na obligasyon. Obligasyon po ninyong magbayad dahil utang po yun. Hindi po yun hinihingi. Okay lang kung hinihingi, pero sino bang magbibigay? Yung mga online lending app na mga loan shark? Naku po, wala po sa bokabularyo nila yan. Kahit nga sentimo. Ayaw din po nilang magpa-alkanse. Oh. Kaya, please, iwasan nyo pong umutang dito kay Pito, uh, Pit, Pitacash. Oh. Dahil bukod sa mahaharas kayo, mapapahiya kayo, pagbabantaan pa kayo. Oh. Yun yung mga last ano nila eh, pambabanta. Bago po ang pambabanta, mayroon pa silang uh, pananakot na kayo po ay ipopost sa social media, iba-black list sa mga government agency like uh, N B I, uh, PhilHealth, Pag-ibig, S S S, which is hindi naman totoo. Lakas ng kulog. <laughs> Kaya guys, parang awa nyo na. Maawa kayo sa sarili ninyo at sa pamilya ninyo. Dahil yun po talaga ang uh, rason kung bakit kami ay patuloy na gumagawa ng review sa mga online lending app dahil po sa inyo. Dahil po ayaw naming uh, matulad kayo sa mga nagdaan pa nating mga uh, viewers na although na, naka-move on na sila one hundred percent, pero alam nyo guys, hindi po biro ang dumaan sa ganyang uh, sitwasyon na kayo po ay harasin, takutin, ipapahiya, pagbabantaan at kung ano-ano pa. Dahil maaaring magdudulot ito sa iyo ng stress, depression, uh, uh, sakit ng insomnia, anxiety at marami pang iba. Darating minsan sa point na ayaw mo nang lumabas sa bahay dahil baka dadamputin ka or tutuhanin nila yung sinabi nila na ipapatay ka, di ba? Mayroon pang mga ganyan eh. So, anxiety na yan, anxiety attack at madedepress ka. So, again, kami po dito sa Usapang Loan at Online Lending, mula noon hanggang ngayon, ang pitacash po ay hindi pa rin namin rekomendado at hanggat maaari, huwag niyo pong subukan na utangan sila kung ayaw niyo pong magulo ang buhay ninyo at magkaroon kayo ng maraming problema sa pamilya man at sa inyong mga kaibigan at kakilala, pati kasama sa trabaho, dahil madadamay po sila lahat lalo na pag nag-umpisa na po ang mga O L A collectors. So shout out po sa lahat ng ating mga viewers, shout out po sa lahat ng mga uh, sumusuporta sa atin, at kung kayo po ay uh, biktima din, ng iba't ibang online lending app at may gusto po kayong i, ano, ipa-review sa amin, i-comment nyo lang po sa video na to para magawa natin ang review. And then, huwag kalimutang i-like ang video na to para marami ang uh, uh, makakapansin. At i-share nyo din sa mga kakilala at kaibigan ninyo kung ayaw nyo din silang magiging biktima din na kagaya ninyo. So, salamat din po sa aking mga subscribers. Salamat sa uh, more than thirty-two subscri- thirty-two thousand subscribers at higit sa lahat sa aking mga members. And then, kung gusto nyo pong sumuporta sa channel na to, pwede kayong mag-join. Pindutin nyo lang po ang aming join button. Sa halagang twenty-five pesos, pwede na kayo makasuporta sa amin. At magkakaroon po kayo ng special badge at uh, priority din kamo, uh, kayo, <laughs> kamo tuloy. Priority din kayo sa uh, ating live dahil mayroon po kayong special badge at mayroon po kayong uh, ibang kulay pag lumabas kayo sa live. And then pagdating din po sa comment section, magre-reply din po kami sa inyo at kayo din po ang priority namin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.